Suporta kayo sa akin, no? Pindutin nyo yung like dyan. At mag-like kayo na tama ka po, Angie. So, Angie po yung nickname ko, guys. Mga ka-Angie, ah. Kasi gusto ko po magkaroon ng name. Kasi katulad ni ano, Zeinab. Talagang idol ko po siya simula kani anong nag-propose po si Daddy Ray. Ah, Daddy Ray ko po. Napaka-idol ko na siya. Kasi being a single mother, guys, nakita ko po sa kanya ang tatag ng kanyang pananaw sa buhay. Napaka strong woman. Tsaka kahit niloloko na siya, mabait pa rin siya. Pero wag po kayong manloko ng mabait dahil kapag yun po ang nag-reveal ng secret ninyo, kahit na anong mga ginagawa niyo sa ano, mas masakit po. Dahil lahat po ng sasabihin ng totoo. Walang labis, walang kulang. Serbisyong totoo lang. Hindi daw natutulog yung balita. Char, talaga ba? Nakabantay daw sila 24 oras. We, sinong niloloko niyo? Alam nyo, hindi ko hate yung istasyon. Nagsasabing hindi natutulog ang balita. Eh bakit nung may ni-rape? Nabalita nga yung napatay yung ni-rape, tapos yung ano nakatakas. Tulog kayo nun. Sasabihin hindi natutulog ang balita. Pweh. Alam nyo guys, serbisyong totoo ang hinahanap ng Pilipino. Wala tayo nun. Huwag tayong mag-feeling perfect. Feeling so like this, like that. Dahil kahit nga sa pelikula, walang happy ending. Lalo na sa totoong buhay. Mag-mop na lang tayo sa bahay natin, malinis pa. Kaysa makinig doon sa mga walang kwentang news. Walang kwentang patutsada na kung sino-sino pa yung mga blah, blah, blah. Kakainis.
Kapag gusto mo mang-inis at gusto mong iniinis ka, panoorin mo yung lahat ng video ko. Puro pang-iinis mo yun. Gusto mo mang-asar at tumawa, problema mo na yun. <laughs> Dahil sa live ko, bawal ang pikon. Topic ko dito, guys, sa mga kabit, sa mga mukhang pera, sa mga fake, sa mga basher, sa mga chismosa, sa mga tanga, sa lahat ng nilalang sa mundo na walang maiambag na mabuti sa buhay, nakakainis. Shout out nga pala ako sa garbage collector, guys. Wala pa pong nagko-collect dito. Inuuod na po yung basura. Nangangamoy na. Sana po ay maipaabot ninyo sa ating hukuman o <laughs> hukuman, tungkulan, katungkulan. Pakuha na nila yung basura, guys. Mukhang nagtampo ata yung basurero, hindi binigyan ng pamasko ba, no? Kasi impossible dream, guys. Simula nung isang week, wala ho talagang nagkolekta. No hate, ha? Charot, because I hate. No hate because I'm the one who's hating myself. So guys, maliligo lang tayo today. Iwan mo muna. Iiwan mo muna. Buang. Iiwan ko muna kayo dito sa ating studio, studio audience. So dito ko kayo iiwan.